Yun, for today's video mga kasikap, punta tayo ngayon ng Makalas.
Biyahe nito.
Biyahe tayo. Ito, palusong.
Mga tao.
Yun, for today's video mga kasikap, punta tayo ngayon sa Makalas. Ayun, palusong na daan.
Baliktad yung ano.
Oh, ganda ng ano dito. Ganda ng post dito. Ayan yung driver namin. Si Kwan. Kuya ko.
Tayo dyan.
Gilid-gilid ko tayo.
Kalsada sa kalsada sa Purwo.
Grabe, palusong eh, no?
Kaya man ini ano lang.
Kaya, ano ka, abot tayo ng kagubatan talaga.
Ngayon eh, yung manubila na ng pagbukas.
Ganito ka,
Pagbugas.
kagubatan talaga yung daanan.
Ano
Papunta to ng Makalas.
ano,
Grabe, palusong talaga yung ano, no? Paakyat tsaka palusong.
lagyan mo si yung ano, bugas.
Oo, sa kanila yun. Kanila yun.
Dapat marunong siya. Ito.
Tama yun.
Ha?
Tama yun.
Kung ano man yan, pag umabot si Papa niya, ikaw yan. Madilim na naman pagkasok sa hirap na siya.
Grabe ko. Talagang ano. Buti naayos na ang kalsada dito eh, no? Pantay na yung simentado na talaga yung iba eh.
Dudulas.
Ito yung mga agihan o
So yun mga kasikap, dito tayo ngayon, papunta tayo ng Makalas.
ay mo ang panabat o ano.
Makalas, Panabat.
Malikot ni Nino, Nino.
Oo, pwede.
May agi dito ko
Oo, ikot, pwede.
Ang agi na to wala dito. Pero mo ba yan dito?
Lapad papuntang Sawang. Lapad papuntang Sawang.
Kung nakawan.
Hindi masyado. Semento na yun eh.
Kung ba yan? Ha?
Semento na yun lahat yun eh.
Dito na ba? Kung ba dito na ito? Ay, may hinatod ako sa kalinga foreigner ay. Pero sabi ko lang mga dito dahil kung hinabol mo oras. Damo itong mga PDP nga nauturan ni Sikap.
Bukid.
Kasi dito ako.
Kaya mo ba paakyat dyan?
Dahil ano kung masasagasaan ng tanong na maaya.
Kaya mo ba paakyat dyan? O lakarin ko na lang.
Dali?
Makapaakyat?
Hindi kaya ko rin siguro. Mati kaya kita.
Oh. Kakuha na gali, mas katukad pa nga na itong dito sa kuno.
Kaya lakarin din dyan.
Buwak.
Kaya ba yan?
Wala kang laman.
Ay, hindi. Dito na lang. Gilid.
Walang laman. Talagang paakyat eh. Oh. Matinding akyatan. Oh. Ay, kaya.
Sabi ko na eh. Doon na lang sa baba na.
Tuyod, matuyod na lang.
Hindi kaya tignan na yun.
Eh, bante. Tulak.
Yan lang sa dulo. Sakay, sakay, sakay. Ito lang ba itong tukaran?
Grabe, paahon.
Oo, dyan lang. Dulo, dulo na lang yan eh.
Hindi, meron na galing. Kaya kung aga na tukaran, luwari sa laurang ay sa ano. Luwari na tukaran.
Sarap ng hangin dito.
Yan o.
Pero sa nakapag na
Dagat na yan.
Nasa may mga motor.
Dere?
Oh, dito yung mga motor. Yung si tatay.
Dere?
Diyan, dyan lang.
Sino ba kayo?
Tay! Dito lang, dito lang. Tay.
Nakapag tayo.
Hi, sino mo na? Akin ang payong ako mo.
Mo ni makarya mo din no?
Welcome to my vlog.
Okay.
Grabe, ang laki ng sarap ng hangin dito mga kasikap.
Ko lang. Yan ang Basa ba ba?
Grabe. Elementary school ng Makalas yan.
Pwede na ba yung tricycle? Pwede na yun.
Okay lang ba dito, tay? Ano? Tricycle? Oo.
Okay lang po magparada?
Okay lang. Tatay ni ano, ni...
Ah?
Ano yung tatay ni Ronaldo?
Ay. Ano ba, galing tatay ni ko, no? Jonalyn? Oo.
Medyo
Ay din ba? Dira sa boss?
Ano ba?
Oh. Bundok. Sarap ng ano, ng hangin dito. Yun oh, rabbit oh. Ang lalaki na. Mga alaga.
Ito? Yung isa.
Ayun yung brown, yan, yung brown, yung cute.
Dapat may pagkain eh. Walang pagkain.
Nandun sa loob. Neta natin yung pagkain ng rabbit eh.
Ayaw mo ito.
Anong kinakain ni te?
Fish, kahit ano, kangkong.
Oo, mga dahon-dahon.
Igwa dira, yung maliliit na ako, tabi
Ito baka lumabas ha.
Sige.
dyan. Kangkong, masyang, kahit anong dahon.
Ito ayaw mo na ito?
Ay, yung ito, itong brown.
Baka kumuskumo sila ng anak mo to ha.
Hindi ah. Hindi yan.
Maila pa naman.
Pinakawalan mo sa ano, sa Maynila dun.
Hindi. Hindi ah.
Huwag mong pakawalan agad yan, baka mawala. Ay, maano. Kusog pa naman niya, kakusog. Pabiri maayo. Ini buhi, dalhin mo na. Kuya, ano, brother, ano?
Oo.
Ito, diyan, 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 ito.
Oh, dito na, dito na.
Iba pa dyan sa may basket. Iba pa ba yung dira?
Ah.
Ay, nagtahan na si ano.
Gawin, yan na siya na kinuha.
<laughs> Namamangyan nga nila sa tumiro. Tama na.
May lagayan ka na?
Ayun, na ang
Di pa, ay side mo nga, ayaw ko sayod nga kwan.
Ay, butangan nindo sa kanho sa kulungan. Oo, dira butang lang kuan ho.
Eh, hindi ba yun na pwede kuguson?
Pwede.
Pwede din ako gusto na kung kagaton ka.
Ay, kapangagat?
Hindi, mailap iyan, mailap.
Ah, mailap lang.
Ay, ganun.
Baka makabuhi.
Baka makawala. Ilagay mo na dito, oh. Kunyari, oh. Butang ini kuan na, butang ini buho.
Sa basket, oh. Ito, sa ano.
Kaya niya kumain, oh. Alam niya kung saan kukunin
Butang ito mo, buo mo.
Dalhin daw niya sa Maynila. Dalhin ko na niya sa Maynila.
O, karton lang.
Ala, ala.
Yan ang isa lang kabilog, oh.
Nanaw
Ala, ala.
Rigo, pag masugid gali.
Alagay mo na. Oh, kasi matalim yung ano.
Oo, nini, dali dito.
Ikaw daw dito eh, kana Auntie Adel, chad ng mga alaga nindo.
Ano yung ko nga, Kol.
Ato nga nin sa bayo kay, oh,
Baka
Kaya
baka ano gid siya.
makalmo, makalmot eh.
Baka ano gid siya. Uy.
kakusog ah.
Ikaw nga, Kol.
Kunahang.
Oo.
Ano ako kumahawid?
Ito na.
Siya na lang paghawid.
<laughs> Yan.
Ni butang ini. Nini, kuan butasan mo ang gilid.
Kay Nico kaya, tawagan mo.
Ayaw, tawagan ko.
Malayo daw siya ho.
Gusto niya ba?
Butangan mong gilid.
Wait lang, tawagan ko.
I mean, butasan mong gilid para di makapahinga, makahinga.
Oo, butasan dito.
Sa gilid.
Hi, okay na?
Ay, mga kato na kami.
Tayo, alis na kami tayo.
Tay, nay.
Mga ano na kamo? Kamo na.
Dahan-dahan lang ah.
Hindi ka parada ni kay pag-draw. Oo, mga gari lang.
Pinatakas ko dati.
Bakilid oh.
Yara lang dagali sa ali din na ba yayo? Halos magkana lang. Magkana lang.
Bakilid. Dahan-dahan lang kay bakilid oh.
Malakas naman ata preno eh.
Pero ni bago pa. Ano eh? Pero kadugay ni ano ko na ni nasa 20 years na eh. Pero chad ni so aya baluma. Ang kabago-bago ginila ang ano
Konting ako doon, bahala ka, di ko talaga ibibigay sa'yo yun. Hindi mo ko pinapansin.
ang kabago-bago nila ang ano ang side ang luma.
Ganda ng kambing ko yun, binigay ko kay Bebe. May nalaro ka doon si Bebe.
Grabe oh.
Yara si
Palusong.
pinsan mo. Sina BBB ano Kyle.
Palusong.
Ay pag si ano Mikaela.
Yung kamukha nila Elian eh, si Kyle.
Palusong na daan.
Oh, si dapat nga na di na yan ni Boyet si ano si Mark.
Sila Elian.
Wala, hindi
Maray ka man lang ning ano next year.
gapasok ko na to.
Tama tanan, di mo tanan mapakayo na kang ano dito. Dito pa kadto nito no, nagino.
Hindi rin.
Rabbit mo ko, nasa na? Nasa
Grabe, bukid talaga oh. Mga kabalinghoyan oh.
May kalsada na dito din. Kaya.